Good morning mga sangkay ko dyan! Tayo ay magluluto ng pancit bihon today. May pansit naman tayo kasi ano, wala, yun lang, wala lang. <laughs> Charot. Dapat next time ano naman is spaghetti. Ayan nga mga sangkay, yung super golden bihon. Yan ang, yan talagang gusto kong niluluto dati pa. Siyempre nakaready na tayo ng onion. Meron tayong um, liver, chicken liver, bawang. Wala akong chicken. So, gagamitin ko ay liempo. Yan, slice ko na. Meron tayong carrot, bell pepper, pampabango, at saka yung ating cabbage. And, naiinit na tayo dito ng kawali mga sangkay. Ayan. Ayan nga. So, let's start sa gisa-gisa. Lagyan lang natin ng oil. Lagyan natin ng oil. Kasi lulutuin muna natin ang ating, unahin natin ang ating pork. Lagyan na natin ang pork. Ayan, di pa masyadong mainit mga sangkay. Pandi-pantay. Hayaan lang muna natin. Siyempre, kubera natin para mag-init siya mga sangkay. Charot. <laughs> Ayan mga sangkay, pwede na natin isabay ang ating liver kasi dudurugin ko pa yan. Cover lang ulit natin. Balikan. Ayan, naririnig ko pumuputok-putok na mga sangkay. So, ilagay na natin ang ating onion. Hayaan lang natin magisa. Hayaan muna natin siya magisa. Ay, ilagay ko na rin ang ating bawang. Ayan. Yung liver pala mga sangkay ay dinurog-durog ko na kanina. Siyempre hindi ko na pinakita. Takpan muna natin. This time mga sangkay, maglalagay na ako ng Knorr. Lalagyan ko ng Knorr. Kasi maglalagay na ako ng, gisa ko muna siya sa Knorr. Maglalagay na kasi ako ng lagay ako ng chicken powder, dagdag.
Maglagay rin tayo ng paminta. Yung mga gulay mamaya natin ilalagay. Then maglalagay na tayo ng tubig. Lagay na tayo. Yan. Lagay na tayo ng soy sauce. Pakuluin lang natin. Todo apoy. Balikan. Ayan mga sangkay, ilalagay na natin ating pansit bihon. Ayan. Binawasan ko muna siya ng tubig. Baka ma sobrahan naman. So, yan. Haluin lang natin. Pwede ko na ilagay ating, sabay ko na ang ating carrot. Ito mga sangkay, ilalagay ko ng ating cabbage. Para ano siya, maluto. Ayan, punong-puno. Punong-puno ating kawali. So, tatakpan ko lang. Kailangan mailubog ko ang gulay. Siyempre, para mailubog, haluin natin. Ayan. Ayan mga sangkay, nahirapan ako mag-mix. Kasi punong-puno. Nahirapan akong ilubog ang mga gulay. Pero ayan, I'm done. Napaghiwa-hiwalay ko na rin yung pansit bihon. Nahalo ko na rin yung ano, I'm done, mga sangkay. Thank you for watching. Ayan. Pansit bihon today. Sarap.